Pinaglalabas na ng public apology ng ilang kongresista Glenn Chong dahil sa kanyang pagbabanta na sasampalin niya umano si First Lady Liza Araneta Marcos.
Araw at ito po ang ating panibagong update. Nagdemand ngayon ang ilang mga kongresista na umano'y dapat humingi ng public apology itong si Atty. Glenn Chong. Bakit nga ba? Dahil po yan, mga kababayan, sa kanyang remark na umano'y sasampalin niya itong si Liza Marcos dahil sa umano'y kasinungalingan at pandaraya na ginawa noong nakaraang eleksyon. Ngunit ayon kay Atty. Glenn Chong, mga kababayan po natin, hindi ito hihingi ng apology sa kanyang mga sinabi against kay Liza Marcos because the reason behind it is the big moral and legal issue. If you wish, call me for an investigation the admission of Liza Marcos about meeting the owner of Smartmatic with assistant of two technical guys. I will more than happy to oblige. So hinahamon niya ngayon, mga kababayan po natin, itong mga kongresista na umano'y gumawa ng investigation sa House of Representatives for an aid of legislation dahil umano sa ginawa ni Liza Marcos na pakikipag-usap sa Smartmatic para umano'y dayain ang resulta ng eleksyon. Kaya nga naman ayon sa ilang mga kongresista, kailangan talaga humingi ni Atty. Glenn Chong ng kapatawaran dahil sa kanyang pambabastos. Ano naman kaya ang reaksyon ni Atty. Glenn Chong at sino-sino po, mga kababayan po natin, ang mga kongresista na nagdi-demand kay Atty. Glenn Chong para humingi ng kapatawaran?
Na ng public apology ng ilang kongresista si dating Biliran Lone District Representative Glenn Chong dahil sa kanyang pagbabanta na sasampalin niya umano si First Lady Liza Araneta Marcos sa isang prayer rally kamakailan. Ayon kay House Deputy Speaker J.J. Suarez, maling-mali ang ginawang pahayag ni Chong at nararapat lang na humingi siya ng tawad. Sang-ayon din dito si One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez.
I don't only demand it, but I think out of common courtesy and basic human nature, I think he should. He may have his misgivings, he may feel bad about certain things in life, but to say that on TV, I think is totally uncalled for. And he
So ito na nga po, mga kababayan po natin, umiipal na naman itong ilang kongresista. Pero kung mayroong mga pagdinig na nangyayari po dyan sa House of Representatives, abay grabe din naman sila magsalita at makapag-insulto sa mga resource person. Ika nga, mga kababayan po natin, at hindi naman nila nirespeto ang ilang resource person, siyempre dahil mayroong silang immunity pagdating dyan sa House of Representatives. Ngunit itong mga kongresista ngayon, siguro sabihin natin para sumikat, para makakuha na naman ng parang PR sa ating presidente at siyempre kay Liza Marcos, eh, ito na nga, Parang pinipiga nila ngayon itong si Attorney Glenn Chong na humingi ng kapatawaran. Pero mukhang matigas itong si Attorney Glenn Chong, mga kababayan.
He should.
I think in behalf of all the women that we love, I think all of us should demand an apology from this person, because never should it be acceptable in furtherance of political rhetoric to allude to violence against women.
Giit naman ni House Committee on Health Vice Chair Anthony Golez Jr., marami na ring batas
So ito na nga po mga kababayan po natin, mukhang talagang pinagkakaisahan nila at talagang pipigain nila itong si Attorney Glenn Chong na humingi ng kapatawaran. So ito na nga, marami na rin ang nagsasalita, may ilang babae na rin kasama itong si Garin.
Bilang isa ring babae, una na ring nasaktan at umalma si House Deputy Majority Leader Janet Garin sa ginawang pagbabanta ni Chong sa First Lady, lalo pa ngayong ipinagdiriwang pa naman ang National Women's Month.
Pangit talaga tingnan bilang isang lalaki, Women's Month pa naman ngayon. Kasi nung pinalaki ako ng aking mga magulang, ang pagkaintindi ko tayong mga Pilipino, tinuturuan tayo na habang tayo'y lumalaki, andun pa rin yung respeto.
Yun nga po, ano, mga kababayan po natin, nakita naman po natin na medyo talagang diin at masyadong masakit itong sinasabi ni Attorney Glenn Chong. Pero tayo, naunawaan naman po natin ang kanyang sentimento dahil gusto niya umano talaga na maibunyag na nga mga kababayan po natin itong umano'y nangyaring iskandalo o parang sikreto mga kababayan po natin dito sa pagitan ng Smartmatic at ni Liza Araneta Marcos. Pero dahil masyadong libelous nga itong mga sinabi ni Attorney Glenn Chong, mga kababayan po natin, sinampahan po siya ng kaso dahil sa kanyang naging manifestation na patungkol kay Liza Marcos at umano'y ikinagalit nga nito. Kaya sinampahan siya ng kaso sa lahat ng mga pre-rally na kanyang pinuntahan. So isa sa Davao, Cebu. So ito sa pre-rally naman sa nangyari sa Liwasang Bonifacio nakaraang linggo po para sa umano'y pagpapakita ng suporta kay Pastor Apollo Quiboloy. Ngunit marami din ang ilang speaker doon na nagsasalita patungkol sa katiwalian ng ating gobyerno at isa itong si Attorney Glenn Chong na ang kanyang ibinulgar naman ang umano'y sabwatan ng Smartmatic at itong si Liza Marcos para magiging tumaas umano ang number of vote ni Pangulong Marcos. Ngunit hingi nga ba ng kapatawaran itong si Attorney Glenn Chong? Ito na po, sinagot na nga ni Attorney Glenn Chong ang mga kongresista, mga kababayan po natin. At ayon sa kanya, hihingi siya umano ng public apology basta't magkaroon umano ng hearing, mga kababayan po natin, o pagdinig ang kanyang hinihingi. Magkaroon umano ng pagdinig diyan sa House of Representatives at magpa-public hearing tayo sa mga nilalaman ng sworn statement ko. So, I think nasa 10 pages nga mga kababayan Itong umano'y statement or sworn statement ni Attorney Glenn Chong na nag-aakusa kay Liza Marcos sa umano'y sabwatan na nangyari sa Smartmatic. At may mga kondisyones din siya nilapag, mga kababayan po natin. At ayon sa kanyang mga kondisyones, kapag natalo ako, hingi ako ng patawad kina Liza at BBM. Luluhod ako sa harap ni Liza at BBM. Iparada nila ako sa buong Metro Manila o buong bansa upang hiyain. Isurrender ko ang lisensya ko bilang abogado. Itong mabigat, mga kababayan po natin. Isusurrender niya umano ang kanyang lisensya sa pagka-abogado kapag napatunayan na siya ay nagsisinungaling. Pero kung matalo naman siya umano, mga kababayan, ipinaparesign niya itong si Pangulong Marcos at papalit si Vice President Sara. So mukhang napakalakas talaga ang loob ni Atty. Glenn Chong na mananalo siya. Unang-una, dahil sinasabi niya na tunay ang kanyang mga ebidensya at totoo ang kanyang sinabi. At ni minsan ay hindi siya umano nagsisinungaling sa kanyang mga claim laban kay Liza Marcos. Ngayon, mga kababayan po natin, ano kaya ang gagawin ng mga kongresista sa matinding hamon ni Atty. Glenn Chong? Kakasa kaya sila at talagang gusto nila imbestigahan itong si Atty. Glenn Chong o hanggang salita na lang sa mga press con dahil posibleng mag-aalangan sila dahil marami umanong ibubulgar itong si Atty. Glenn Chong, lalo na kung gaganapin ang isang public hearing dyan sa House of Representatives. Kaya matinding hamon ito, mga kababayan po natin, na dapat natin pakaabangan. At ano pa nga ba ang dapat ibunyag ni Atty. Glenn Chong na ayon sa kanya, mga kababayan, ay hinahawakan niya po umano ang pinakamalaking ebidensya. Naku po, mga kababayan po natin, malapit na kaya yan o ito ay posibleng matigil o posibleng patahimikin na lang si Atty. Glenn Chong para hindi na mabulgar ang umano'y napakalaking iskandalo na nangyari noong 2022 election. So yan muna yung ating update, mga kababayan. Ano naman po ang inyong komento o mga saloobin, analysis patungkol sa isyong ito? Naniniwala ba kayo sa mga expose ni Atty. Glenn Chong or kinakampihan niyo po ang mga kongresista na gumigisa ngayon sa mga allegation ni Atty. Glenn Chong kay Liza Marcos? Maraming salamat.